So guys, ganito po yung tamang pag uninstall ng ating apps para wala pong maiwang mga data na na-consume niya. Wala pong maiwan sa phone mo. Yung katulad po nito, yung apps natin. Ito yung Crazy Farm. So may nakita po kayo dito, may uninstall po yan. Uninstall dyan. Huwag po nating pindutin yan kasi yung data po, maiiwan pa rin po yan dyan. Kaya ang tamang pag-delete po ng apps ay ganito po. Pupunta po tayo dito sa settings. Punta po tayo dyan. Tapos, hanapin po natin tong apps. Itong apps, pindutin natin. And then, app management. Ayan, ito na po yung mga apps natin dito sa settings. Hanapin po natin yung apps na Crazy Farm. Kunwari, yun po yung ating buburahin. Dito po natin sa settings buburahin yun. Ayan, ito po, nakita ko na. Ayan. Ayan po, pindutin po natin itong storage. Bago po tayo mag-uninstall ng apps sa ating phone, i-clear po muna natin itong mga clear data. Ayan, i-clear po muna natin yan. Yan. Para wala pong maiwan sa phone mo na yung mga na-consume niyang data, wala na pong maiwan bago po natin siya i-uninstall. Yan. Wala na pong naiwan, ayan, nag-zero na siya. Saka po natin to pindutin yung uninstall. Ayan, pindutin na po natin yan. Yan. Ayan, wala na po yan dyan. Wala na po siyang naiwang data sa ating phone. Kaya safe na po yung pag-uninstall natin. Ayan, okay na po yan.